Ayan, magandang araw mga katropang maglalado. Kasalukuyang nililinisan ko itong aking swing type incubator. Ayan mga katropa, matagal-tagal din na hindi ito na linisan. Kaya ayan, tambak ang alikabok saka mga dumi-dumi. Ayan, may naiwan pang mga shell ng itlog sa baba. So nilinisan ko ito mga katropa, gawa ng ito ay aking ibebenta na. Tumigil na po ako sa pag-incubate ng mga itlog. Ayan. At wala na rin akong mga manok na inaalagaan. Meron pa pala. May tatlong inahin pa akong natitira pero inalpasan ko na. Ayan mga katropa. Okay na okay pa itong ating automatic swing type incubator mga katropa. Ito ay tatlong taon na sa akin. At marami na rin tayong napapisa dito na mga sisiw. So yan. Pahinga tayo sa pag-incubate. May buyer na ito mga katropa. Isang Amerikano na nakatira dito malapit sa bayan namin, taga Daet. May-ari ng farm sa Daet. Ayan. Ang sabi niya ay mag-chat lang daw sa kanya kung kailan ako ready. Pipick upin daw itong ating incubator. So, nilinisan ko na muna bago ako mag-chat. At i-disinfect ko na rin ito mga katropa. Ayan. Ayos na ayos. Good as new pa ito mga katropa. Hmm. May mga kalakalawang nga lang na kaunti. Tapos dito sa labas may mga kalakalawang din yung bisagra. Pero garantisabog pa yan mga katropa. Ayan ang update dito sa ating incubator. Happy farming mga katropang maglalado. Bye bye! Good morning!